Pakinggan natin ang kwento. Si Maria ay isang mabait na dalaga sa kanilang barangay. Lagi siyang handang tumulong sa lahat. Subalit habang siya ay nagbibigay ng tulong, unti-unti niyang napapansin na ang ibang tao ay inaabuso ang kanyang kabaitan. Minsan habang nagdadala siya ng mga sako ng bigas para sa kanyang kapitbahay, napansin niya na tila hindi ito nakikita ang kanyang pagsisikap at kabaitan. Isang araw, habang nag-iisa siya sa balon, nag-isip siya kung kailan magiging sapat ang kanyang kabutihan. Dahil sa pagkabigo, nagpunta siya sa kanyang lola at humingi ng payo. Sinabi ng lola niya na dapat niyang pahalagahan ang sarili at huwag hayaang abusuhin ang kanyang kabaitan. Sa susunod na pagkakataon, nagpasya si Maria na ipahayag ang kanyang nararamdaman sa mga kapitbahay. Sa ilalim ng sumisiklab na araw, sinimulan niyang itakda ang hangganan at ipaalam sa kanila na ang kanyang kabaitan ay dapat abusuhin. Habang nakikinig ang kanyang mga kapitbahay, unti-unting nagbago ang kanilang mga mukha at nagpakita ng pag-unawa. Isa-isa silang humingi ng tawad kay Maria at sa pagkakataong iyon naramdaman niya ang bigat na nawala.